Kamusta, mga kababayan? Sa episode na ito, sasagutin natin ang isang tanong kung aling bansa ang may record ng pinakamaraming binombang ibang bansa sa kasaysayan. Hindi ito haka-haka. Ito'y dokumentado. Ito ay walang iba kundi ang Estados Unidos. Suriin natin ang kasaysayan ng pambobomba ng US mula World War II hanggang makabagong panahon. Tara, simulan na natin. World War II, Germany and Japan. Unang target, Nazi Germany. Bago pa man salakayin ng Soviet Union ang Berlin noong 1945, nagsagawa na ang US ng matitinding strategic bombings laban sa mga industrial na lungsod gaya ng Dresden at Berlin. Sa Japan naman, dalawang bomba ang sumira hindi lang ng mga lungsod kundi ng milyong buhay at kinabukasan. Hiroshima at Nagasaki. Ito ang unang at kaisa-isang paggamit ng atomic bomb sa tunay na digmaan. Korean War, 1950-1953. Sa Korean War, winasak ng US Air Force ang halos buong North Korea gamit ang napalm at carpet bombing. Tinatayang 20% ng buong populasyon ng bansa ang namatay, karamihan ay sibilyan. Vietnam, Laos, Cambodia, 1965-1973. Sa Vietnam War, araw-araw ang pambobomba, Operation Rolling Thunder, Agent Orange at Napalm. Pero mas nakakagulat, sa maliit na bansang Laos, ibinagsak ang higit 2 milyong tonelada ng bomba. Kaya ito ang tinaguriang most bombed country per capita sa buong mundo. Sa Cambodia naman, lihim ang operasyon pero hindi sikreto ang epekto. Tinatayang 2.7 milyong tonelada ng bomba ang ibinagsak na nag-ambag sa pag-akyat sa kapangyarihan ng Khmer Rouge. Gulf War 1991, Shock and Awe 2003. Parehong naging sentro ng pambobomba ang Iraq. Sa Afghanistan naman, mula 2001 hanggang 2021, dalawang dekada ng airstrikes laban sa Taliban at Al-Qaeda gamit ang drones at bomba. At hindi pa doon nagtatapos, nadamay rin sa listahan ang Libya, Panama, Grenada, Syria at Yugoslavia. Lahat may kasaysayang tinarget ng pambobomba ng US sa ngalan ng digmaan, pagbabago ng rehimen o geopolitical na interes. Sa lahat ng ito, malinaw na ang Estados Unidos ang tanging bansa sa kasaysayan na may record ng pinakamaraming pambobomba sa ibang mga bansa. Mula Asia hanggang Gitnang Silangan, Europa hanggang Latin America. Ngunit hanggang ngayon, ito pa rin ang tanong. Proteksyon ba ito o pagpapakita ng lakas, katarungan o kontrol? Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa channel na ito. Binibigyang boses natin ang mga kwento ng kasaysayan. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod na episode.